Good morning guys. Ito na. Naka-prepare na itong kalamyas at simpleng recipe lang to. Kalamyas. Ito guys, oh.
Rush, but since using these nasal sticks, my nasal pathways have been more clear than anything else I've ever tried.
Ginayat. Ayan oh.
The only issue is
Ayan. Lingan.
link at the bottom of this video, so if you can find these available, definitely go give them a try.
Ayan. Konti.
Ayoko na lang talaga
Ayan guys, oh.
ng comment. At sabi dito sa comment, for me, rate for this pastil is ten out of ten. Perfect! Sarap na sarap ako.
Hmm.
Grabe naman yun! So gets nyo na kung bakit nag-trending to.
Ayan. Ayan guys, oh. Nagapais ng ginayat. Ayan. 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 Guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ulo. Mga loob. Ayan. Guys, simple lang yan. Ayan, oh. Guys, oh. Silad natin ng kaunting asin. Guys. Ayan. Ayan guys, oh. Papalingas na ako. Nakaready na yung ating papay. Ayan, oh. Babad muna sa asin at bitsin sa mga recipe. Lutong sa kalamyas. Yan guys.
Papapoy. Shoutout nga pala dyan ah, sa mga kaibigan natin. Ganyan din sa mga taga-ibang bansa. Ayan. Good morning, good morning. Mamaya uli ang laot. Sa hapon, magluluto muna ng pangulam. Guys. Ayan guys, oh. Dito ako lumuto sa labas para ang usok ay lampasan. Kasi kung dito sa loob, sa gasol, ay mat- matagal yan. Kaya dito na ako sa labas. Ito. Hmm. Yun, oh. Yan. Ayan, oh. Ayan. Apoy na. Ayan guys, oh. Guys, ah, lagyan din natin ng kaunting Datu Puti para sumarap pa ng kaunti. Ayan, oh. Ayan guys, ah. Ayan. Kunti lang. Ayan. Natin ng tubig na para, ayan guys, oh. Ayan. Ah, ito na, oh. Lalagyan na natin tubig. Kunti lang. Yan, isang baso. Kalahati. Yan. Ayan guys. Ayan, oh. Lakas ng tubig, oh. Yan. Guys, tatakpan ko na. Ready na to. Ayan guys, oh. Nakasalang na yan. Ayan, oh, may apoy na, oh. Ayan. Oh, ito na, oh. Ayan. Guys, abangan nyo mamaya. Malapit nang maluto. Ha? Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan, ha. Good morning, good morning. At mamayang hapon uli kami lalaot. Guys, ha? Yung hindi naabot ng aking panagbablog dyan. Isang magandang umaga at mapagpalang umaga rin sa lahat-lahat. Guys, kain, oh. Ulam ko. Silver swan. Oh guys, oh. Ayan nyo. Ayan. Yan ang ulam ko. Adobo. Adobong silver swan. Kasi, guys, hindi pa nakaluto. Kaya, ginugutom na ako. Eh, kasasalang pa lang itong aking ginayat. Oh, ayan, oh. Lakas ng apoy, oh. Dito ako nagluto sa labas, eh. Eh, gutom na ako. Ha, guys? Kain muna tayo dyan, ha? Kain, oh. Ayan, oh. Ito ulam ko, oh. Tuyo. Kain ito, guys. Sarap to. Tuyo.
Ayan. Ayan o. Ayan o. Ay. Ayan ang ulam ko. Oh, ayan o. Ayan. Ah, ulam. Ayan. Adobo. Ayan guys, oh. Ulam, oh. Toyo mantika. <laughs> Adobo. Oh, ayan oh. Hmm, sarap ng kain. Kain. Wala lang ulam. Mm, ayan oh. Sarap. Ayan guys. Yan ang buhay namin dito. Ayan oh. Hindi pa luto yung niluluto ko eh. Adobo na lang. Adobo. Toyo mantika. Sarap. Mm. Kahit nga pa yan mga kaibigan. Natawa. Mga kaibigan na natin yan. Kain. Kaya lang walang ulam. Hindi ko rin kayo mapilit na alokin. Shout out nga pala sa mga kaibigan ko na natin yan ha. Shout out, shout out sa mga sulok na kinaroroonan. Mag-ingat palagi at God bless. May maluluto naman guys. Ayan o, itlog. Eh, hindi lang ako nagluto kasi allergy ako sa itlog. Kain ako ng itlog ay nagpangati ako. Kaya nagtiis ako sa sinangag. Sinangag naman yon. Yan guys, tingnan natin. Ang lakas ng apoy oh. Sisilipin natin yung ating nilutong ginayat. Yan. Ginayat na gulyasan. Yan guys oh. Aroy. Sarap ng amoy guys. Ayan. Abangan nyo na lang guys mamaya kung malapit ang maluto. Ayan oh, ang lakas ng apoy oh. Ah. Kumain ako kanina na walang ulam. Pero adobo, ah, ano yan, sinangag. Lagyan ko ng tuyo. <laughs> Dahil hindi pa nga luto ito. Ay, gutom na ako eh. Hindi ako makapaghintay. Ah, guys. Silipin natin guys ang ating nilulutong sinaing. Sa amin ang tawag ito, pinangat. Yan guys, oh. Ah, ang bango. Hmm, bango guys. Ayan oh. Ang lakas ng apoy guys, oh. Ipinatong ko dito sa uh, barbecuehan namin. Ayan oh. Para ang apoy ay ang lakas. Ayan. Ah, tama. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Okay. Guys. Pan ko muna. Ayan guys. Malapit nang maluto yung ating gulyasan. Ayan oh. Aroy, sarap. Ang bango ng amoy guys. Ayan oh. Ayan oh. Ah, diba? Ayan oh. Hintayin na lang natin maubos ang apoy at aahonin na. See you guys.